Kumusta na po yung anak nyo? Yung nadisgrasya? Anak nyo ba yung nadisgrasya?
Naku po.
Okay. Kumusta na po siya?
Wala na po. Patay na. Ano, bi- nilibing.
Oh, nakikiramay po kami sa muli. So, pero kayo po ay nagbayad din sa ospital? Magkano po binayad nyo sa ospital?
Mm, six hundred plus po.
six hundred thousand.
six, oh, six hundred plus.
Oh, by the way, sinagot ko na ata yung
Opo. O, kayo po nagbabayad.
ng
Pati sa pagpalibing po.
Okay. Kasi kung hindi, pasasagutin ko sana dito sa tao mo, Colonel. six hundred thousand pesos, tapos paano yung papapalibing and all. Tapos nga nagtatago na ito may-ari, itong Charmaine Manansala. Sampan nyo ng kaso to, L T O, uh, eh, ano to, ano to, uh, show cause order. Mag-issue po kayo ng alarma sa sasakyang ito. Kasi nakapatay ito eh.
Nasermon na ni Senator Idol Raffy Tulfo si P S S G Merlin Libranda ng Las Piñas City, P N P dahil sa kapalpakan nito sa paghawak sa kaso ng vehicular accident victim na si Josephine Sanchez.
Senator, ayun na po kasi ang nangyari. Yun po ang nangyari. Pasensya na po kayo kung nagkamali po ako doon.
Hawak mo na yung kaso, dinowngrade mo sila at pinasa sa barangay at pinagpirma. Pagkatapos, nag-usap kayo at uh, yung driver na nakasagasa sa opisina mo at uh, pinalabas mo itong pamilya ng biktima. Ano bang nangyari sa'yo? Ilalaban po natin ng kaso to. This time, hindi na sila basta-basta makipag-usap ng regluan. Nandito na po kami sa likod nyo. We'll make sure na magiging patas at karapat-dapat na hustisya mapunta sa inyo. Okay?
Lumapit sa Raffy Tulfo in Action, R T I A, ang kaanak ni Josephine na sina Kristina at Avelina Sanchez upang mabigyan ng hustisya ang kanyang kamatayan. Nagiliran ng isang Toyota Fortuner ang motor kung saan nakabackride ito noong July twenty sa Daang Hari Road, Las Piñas City, at naideklara siyang patay matapos ang limang araw. Sa halip na ikulong si Shem Arreglado Pendo, ang nagmamaneho ng Fortuner, pinakawalan lamang ito ni Libranda at ipinasa ang kaso sa barangay kung saan nagkaaregluhan ang magkabilang panig. Nag-offer daw ang asawa ni Shem na si Charmaine na sasagutin ang lahat ng gastusin sa ospital ni Josephine kung hindi nila itutuloy ang kaso, at hinikayat pa raw sila ni Libranda na maghingi ng two hundred libo piso deposit sa suspect. Dahil sa kakulangang pampinansyal, napilitan sila Kristina na pumirma ng kasunduan sa barangay.
Pero matapos ang aregluhan ay nagtago na raw ang sospek, hindi tumupad sa kasunduan at iniwanan na sila sa ere. Matapos masermonan, inamin ni Libranda ang kanyang lapses. Sa puntong ito ay pinaalalahanan siya ni Senator Idol na hindi trabaho ng pulis na magpaareglo kundi ay magsampa dapat ng kaso upang ma-inquest ang nakasagasa. Maghahain si Senator Tulfo ng Senate Resolution upang imbestigahan ang problemang ito at masiguro na hindi na paghaharapin ng biktima at sospek sa sitwasyong tulad nito para maiwasan ang aregluhan.
Ano ba ang procedure uh, ng P N P pagdating po sa mga aksidente na kung saan meron pong namatay o na ospital? Kasi ang nangyayari nito, your name is Colonel Alejandro, no? Okay. Ang nangyayari, kadalasan, yung pong nakabangga, nakapatay, mangangako at langit at lupa, sabihin, sige akong bahala, sasagutin kita, bigyan kita ng ganito, ng ganon. And then, sasabihin ng biktima, sige. Pupunta sila sa police station. Yung police pa ang gagawa ng agreement. And then, after na mapakawalan na yung nakadisgrasya, maglalaho na yung parang bula. Yung pangako, napako. So P N P, ano bang procedure kapag sa isang aksidente, especially kung merong uh, nasaktan, na ospital man o namatay? Ang gusto ko po, Colonel, itong si Libranda ang gumawa ng paraan para matunto niya kung nasaan na itong inireklamo ni na Ma'am Avelina and Sir Ryan. Dapat matunto niya. I'll give him forty-eight hours na tuntunin niya. Pinakawalan niya eh. Diba?
Yes, sir.
Pag hindi niya matuntun within forty-eight hours, itong pinakawalan niyang nakadisgrasya dito sa mga complainant, then isanction mo siya agad-agad. Merlin Libranda, pero lalaki to, tama?
Yes, sir.
Okay.
Siyempre, ignora, ignorante kami dahil wala kaming ka, walang wala kami. Eh, sabi niya, sasagutin daw nila yung mga gastusin sa hospital hanggat sa pag hanggat sa paggaling ng anak ko, sasagutin nila lahat. Di ako naman, siyempre, nag-apas din ako na maano yung anak ko.
Umuo ako pero wala kaming ano. Sabi ng pagkatapos yon, pumunta kami doon sa barangay. Doon kami nagkasulatan na mangako siya na sasagutin niya lahat ang gastusin sa barangay, ah, sa hospital hanggat sa paggaling ng anak ko. Tapos sabi ko, kung hindi mo sa kung hindi tutuparin yung pangako mo, tuloy ang kaso.
Um, follow up lamang ito ay sa mga pulis naman. Pag nagkaroon ng banggaan, disgrasya, at merong nasaktan, yung nasaktan ay dinala sa ospital at ang ginawa ng pulis, pinag-areglo, madalas mangyari ito at uh, marami na ako natanggap na sumbong na ito, pinag-areglo yung biktima o kamag-anak ng biktima at saka yung nakabangga. Ano ba ang procedure uh, ng P N P pagdating po sa mga aksidente na kung saan meron pong namatay o na ospital? Kasi ang nangyayari nito, your name is Colonel Alejandro, no? Okay. Ang nangyayari, kadalasan, yung pong nakabangga, nakapatay, mangangako at langit at lupa, sabihin, sige akong bahala, sasagutin kita, bigyan kita ng ganito, ng ganon. And then, sasabihin ng biktima, sige. Pupunta sila sa police station. Yung police pa ang gagawa ng agreement. And then, after na mapakawalan na yung nakadisgrasya, maglalaho na yung parang bula. Yung pangako, napako. So P N P, ano bang procedure kapag sa isang aksidente, especially kung merong uh, nasaktan, na ospital man o namatay?
Good morning, uh, sir. Sa magandang umaga sa lahat. It, uh, in that case, sir, uh, in the P N P, uh, we uh, do not uh, uh, tolerate uh, investigators to settle uh, sa police stations. I, pinipilit namin, sir, na conduct ng investigation and we will file the case. Uh, let the court uh, decide kung uh, kung sino yung kung may kasalanan at uh, kung mag-areglo kasi sila, sir, uh, it's up to the uh, victim and the uh, uh, respondent naman yun, sir, eh. Basta ang importante, sir, ma-file ng kaso ng pulis. Hindi namin, sir, tinotolerate within the uh, station uh, level pa lang eh uh, inaareglo na, sir, yung case. Yun lang, sir.
Opo, pero madalas mo mangyari yon. So paano natin maiwasan? In fact, I think a couple of weeks ago, may lumapit sa akin na ganun yung reklamo na pinag-areglo sila ng pulis sa barangay and then hindi tinupad yung usapan, kaya lumapit sa akin dahil walang pambayad sa ospital yung biktima.
Meron ba kayong sanction dyan? Meron ba kayong parusa?
Yes, sir. Uh, all the investigators na gumagawa ng ganun, sir, eh, mag- may sanction sila administratively, sir. And uh, kung may ma-find out kami, sir, na doon pa lang sa level nila, sir, eh, uh, nag-aareglo, uh, we will file administrative uh, cases uh, among the investigators, sir.
I'll show you a video, Colonel. Uh, yung taong pumunta sa akin sa programa ko para magreklamo. Uh, can we show the video, Comsec? Kung wala pa yung video, sige. Nay, tama ho yung pagkakwento sa akin na na-aksidente nga, uh, nasagasaan, and then dinala sa presinto, nakasagasa, at doon po sa presinto pinag-areglo sila ng pulis. Kaya napapirma po. Sinong pumirma na hindi na magkakaso?
Ako po, sa barangay kami nagpagawa ng kasunduan, pero nandun yung pulis na pag hindi nila sagutin lahat ng gastusin ng hospital, tuloy ko ang kaso. Eh, wala, walang nangyari. Iniwan kami sa ere.
Nagtatago na po ngayon yung nakasagasa.
Yes po.
Ito na, Mister Shem Arreglado. Sino po ang may idea na kayo po'y papirmahin sa isang aregluhan?
Tinuruan kami ng pulis na mag-blatter kami doon sa barangay.
Sino tong stupidong pulis?
Investigator Libranda po.
Nandoon na sa kanya, hawak na niya yung nakasagasa para ma-inquest na at ma-impound yung sasakyan. Pinakawalan pa niya at pinapasa kayo sa barangay.
Yes po. Kasama niyo rin si Libranda sa loob ng barangay, di ba, Nay? Ah, doon din po siya.
Opo, kasama siya. Tapos yung yung paglabas ng sasakyan niya saka yung driver, silang dalawa, hindi na kami kasama. Sila magkasama doon sa office nila. May, opo.
Tapos kayo sa labas. Eh, pangising-isin na siguro si Libranda pagkatapos. Siguro baka may hawak ng envelope. Sargento Libranda, bakit ka nagipag-usap sa suspect sa loob ng opisina mo at itong biktima sa labas?
Yes po, sir. Hindi po, Senator. Ibibigay ko lang po yung susi. Hindi pa ako nagpag-usap. Kasi kukunin po nila yung sasakyan. Kaya po kami pumunta ron.
Eh di, hindi mo na sana pinapasok sa opisina mo para hindi ka na pag-isipan pa.
Pasensya na po kayo kung nagkamali po ako doon. Pero hindi ko po sila kinausap.
O kaya nga, next time kasi sir, pag ganon, wag mo pinapasok sa opisina mo itong suspect na kayo lang dalawa at itong mga biktima ay nasa labas. You have to be transparent. Otherwise, pag-isipan ka.
Yes po, Senator.
Colonel um, Alejandro, nakita niyo po yung video. Ano pong opinion niyo?
Ah, sir, uh, on the part of the P N P, sir, ah, malaking pagkakamali po yun, sir, ah, na makipag-usap dun sa, especially katulad nga po nung sinabi ninyo na personally kinausap niya yung complainant, ay yung ah, ah, respondent, yung ah, nakabangga.
Ah, supposed to be, kung gusto niyang kausapin, ah, with the presence of also of the victim para alam nila yung pinag-uusapan. Tama po yung sinabi niyo na pag-iisipan talaga siya. Kahit nakapo kami, kung gano'n ang ginawa niya, ah, papasok din sa isip namin na ah, siya yung inareglo. In, ah, in that case po, hindi namin tinutolerate yan sa P N P ah, hierarchy. Kung may pagkakamali po yung police, and we will file ah, appropriate ah, charges ah, against them.
So I would like you to file appropriate charges dito sa police. Uh,
Yes, sir. Ah, kukunin po namin yung names and ah, we will ah, give you feedback. Uh, papalo po namin yung ah, case nito. Thank you, sir.
Thank you. Uh, dito yung ating uh, complainant, si uh, Sir Ryan Lloyd Colona and Ma'am Avelina Sanchez. Magandang hapon po sa inyong dalawa, ma'am. So, na-trace na natin ba yung uh, nireklamo ninyo? Natunto na ho ba? Comsec? Paki ano nga yung mikropono? Will somebody assist them? Wala ba mga taga ano rito, Senate?
Wala pang balita sa amin po kung na-trace na sila.
Wala pang balita.
Wala pa.
So, Colonel,
Yes, sir.
anong pangalan ulit ng pulis? Hindi, lalaki yung pulis eh.
Libranda.
Um,
Merlin Libranda.
Merlin, lalaki yun eh, di ba?
P S S G Libranda.
Libranda.
Yes, sir.
Ang gusto ko po, Colonel, etong si Libranda ang gumawa ng paraan para matunto niya kung nasaan na itong inireklamo ni na Ma'am Avelina and Sir Ryan. Dapat matunto niya. I'll give him forty-eight hours na tuntunin niya. Pinakawalan niya eh. Di ba?
Yes, sir.
Pag hindi niya matuntun within forty-eight hours, itong pinakawalan niyang nakadisgrasya dito sa mga complainant, then isanction mo siya agad-agad. Merlin Libranda, pero lalaki to, tama?
Yes, sir.
Okay. Ma'am Avelina, tama ba yung uh, pa rin pagkaalaala ko na pati yung sasakyan ninyo, na kayo na ngayong na-aksidente, ay inimpound. Pero yung sasakyan nung nakabangga, hindi inimpound. Ganun nangyari.
Yung sasakyan ng, yung motor na sinakyan ng anak ko, eh, nilagay daw doon sa sa outpost.
Dinala sa outpost.
Opo. Tapos, yung nakabangga doon sa police station.
Pero, pero yung nakabangga, ah, sa police station, inimpound pareho.
Opo. Pati yung driver. Opo.
Okay. Pero yung um, nakabangga, pinakawalan, wala, hindi man na nakulong. Nasaan po ngayon yung
Ano yun, sir? Nung una, pumunta sila sa amin.
na makipag-areglo sila kasi yung, yung asawa daw niya nasa police station, hindi daw pakawalan kung hindi kami makipag-areglo. Ang amin naman, siyempre ignora, ignorante kami dahil wala kaming ka, walang wala kami. Eh, sabi niya, sasagutin daw nila yung mga gastusin sa hospital hanggat sa pag hanggat sa paggaling ng anak ko, sasagutin nila lahat. Di ako naman, siyempre, nag-apas din ako na maano yung anak ko. Umuo ako, pero wala kaming ano. Sabi ng pagkatapos yon, pumunta kami doon sa barangay, doon kami nagkasulatan na mangako siya na sasagutin niya lahat ang gastusin sa barangay, ah, sa hospital hanggat sa paggaling ng anak ko. Tapos sabi ko, kung hindi mo sa kung hindi tutuparin yung pangako mo, tuloy ang kaso.
Okay.
Yun.
Um, kumusta na po yung anak nyo? Yung nadisgrasya? Anak nyo ba yung nadisgrasya?
Naku po.
Okay. Kumusta na po siya?
Wala na po. Patay na. Ano, nilibing.
Oh, okay. Nakikiramay po kami sa muli. So, pero kayo po ay nagbayad din sa ospital? Magkano po binayad niyo sa ospital?
six hundred plus po.
six hundred thousand.
Six, oh, six hundred plus.
Oh, by the way, sinagot ko na ata yung
Opo. Oo, kayo po nagbabayad.
ng
Pati sa pagpalibing po.
Okay. Kasi kung hindi, pasasagutin ko sana dito sa tao mo, Colonel. No? Oo. Kung hindi, hindi nga, seryoso, eh, bayad na eh, wala na eh. Sinagot ko na eh. Kung hindi, papasagot ko sa inyo dyan sa P N P. Ito nga yung ginagawa namin batas na uh, this time, pag nagkamali yung ating traffic enforcers, yung ating mga autori- otoridad sa pag-apprehend ng mga traffic violators at nagkaroon ng pagkakamali tulad nito, eh magbabayad, mananagot. Di ba? Paano kung hindi ko siya tinulungan, mababaon siya sa utang, six hundred thousand pesos, tapos paano yung papapalibing and all. Tapos nga nagtatago na ito may-ari, itong Charmaine Manansala. Sampan niyo ng kaso to L T O, uh, i, ano to, ino to, uh, show cause order.
Yes, Mister Chair. We'll coordinate to, to get the details, Mister Chair.
I-show cause order itong si Charmaine Manansala.
Charm.
Uh, and then sa H P G, meron ba tayong taga-H P G dito? H P G?
Mister Chair, uh, Police Colonel Joel Casupanan po, Chief ng Special Operations Division, Highway Patrol Group, sir.
Colonel Kasumana. Thank you, sir. Very good. Kayo talaga eksakto ang gusto kong makausap ngayon. Mag-issue po kayo ng alarma sa sasakyang ito. Kasi nakapatay ito eh. I want you to issue an alarm for this vehicle na para all points bulletin, L T O, M M D A, M M D A nandito. Pa, kayo na po siguro sa H P G makipag-coordinate sa lahat ng traffic agency, ka-, pati sa mga L G Us, Traffic Enforcement Group ng L G Us, iko-, mag-coordinate kayo. Gusto ko maalarma itong sasakyan, yung plate number. Ano yung plate number ito? And then, yung driver, L T O, I want his license suspended or even canceled or revoked. Gusto ko ma-revoke ang lisensya ni Shem, Shem Arreglado. And then itong, what's the plate number?
Toyota Fortuner Black, N E J.
Ito, uh, para sa kaalaman ng publiko, ito po yung, uh, plate number N E J six two two eight. N E J six two two eight. Black na Toyota Fortuner. One more time. Black na Toyota Fortuner N E J six two two eight. So magpalabas po kayo ng alarma para sa akin ito. L T O, M M D A, H P G. Uh, sa L T O, di ba meron kayong traffic ano, enforcement group? Kung tawagin ay, ano, ang tawag na?
Ah, meron po kaming traffic adjudication uh, service, uh, Mister Chair.
Hindi, hindi adjudication. Yung nagpapaalarma, yung manghuhuli dahil naka-alarma.
We have the law enforcement service, Mister Chair. We will uh, put the vehicle under alarm, Mister Chair.
Okay.